So, ayan. Sa mga nag... <laughs> Yan. Ang sunflower. Fresh to fresh, guys. Fresh. And then, ayan. May light yellow. Parang yellow. So, sa likod ay may light maroon. And then white. Ang ganda. Ayan, hello guys! Nandito ako sa Changi Airport today and I see on TikTok there are a lot of different kind of, ayan, sunflower. Ayan, i-focus natin. Ayan, different color. See? Dark yellow, baby yellow. It's like maroon. Focus natin. Tapos may ganito din. Ayan. Okay. Ikot ko pa kayo dito sa iba. Okay, ikot ko pa kayo dito. Ito yung Terminal 1. I don't know. Terminal 3 and 1. <laughs> Ayan, nandito siya yung mga flowers. Ito yung mga Mag-selfie-selfie, okay. Ang ganda. Ayan guys. Ayan guys. Ang ganda dito. Ang daming fresh sunflower. Different varieties. Hello! Meron pang malaki sa taas. Ayan oh, sobrang laki. So, ayan nga guys, ikot muna tayo dito. Maghahanap pa tayo ng malaking, madaming flower, sunflower here. Ayan, ito yung malaking-malaking sunflower here. So, lapitan natin guys. <laughs> Wala akong taga-picture. <laughs> Ayan. Ayan yung malaking-malaking sunflower there. Haha, umiikot-ikot siya. Ayan. Diba? Ang ganda. Ang ganda ng view. Yun. <laughs> Nakasama tuloy sa camera ko. Ayan, na mga fresh sunflower. Yan guys, dahil wala naman akong taga-photos, nagtambay lang ako dito. So ayan, sa mga <laughs> Wala lang. Wala lang. <laughs> Ayan, tambay lang ako dito. Ay.
Hindi ko gusto ang amoy. <laughs> Yan, may mga ano din. Yan, tas dito sa Terminal 9 and 10 meron din. So, puntahan natin. And dito, meron naman siyang bird. Ayan. The same pa rin, pero meron siyang ibon dun sa taas. Ayan. Pinuno talaga ang airport ng ano, sunflower. <laughs> Ayan, guys. Look at that. Meron all sunflower attraction. So, ayan guys, I'm going home na. Ito na yung magagandang mga flowers. At ayan guys, uwi na ako. <laughs> Nandito ngayon ako sa Changi. Terminal what? Terminal. Arrival ako dito. Nasa departure pala ako. Ayan, uwi na ako guys. Uwi na. Uwi na.